Trending ngayon ang mga ibinahaging larawan ni Kathryn Bernardo tampok ang tila mini version niya habang suot nito ang kanyang mga iconic gowns sa social media. Pinusuan at pinuri ng sandamakmak na netizens ang kakyutan at matinding resemblance ng bata sa box office queen matapos niya itong i-post sa kanyang Instagram account. Mismong ang aktres ay manghang-mangha sa stunning looks na ipinamalas ni Baby Eunice. "I surrender, I think she did it better, I hope to meet you soon, Baby Eunice," sabi ni Kathryn. Narito ang adorable photo kung saan kinopya ni Baby Eunice ang red carpet look ni Kathryn sa nagdaang ABS-CBN Ball. Cuteness overload din pati ang kanyang inspired version sa outfit ng aktres noong dumalo siya sa Seoul International Drama Awards 2023. Sabi ng Wonder Mom sa likod ng mga nagniningning na damit ni Eunice na si Rochelle Santiago. Ayon kay Mama Rochelle, matagal na niyang idolo ang A Very Good Girl star mula noong sumabak pa lang siya sa TV show na Goin' Bulilit. "Bata pa lang ako, like elementary days, nung kakapasok pa lang ni Miss Kath sa Goin' Bulilit, isa po siya sa pinaka-idolo kong gumaganap sa mga television," saad nito. "Lahat pa ng mga damit ni Inday Eunice ay puro DIY lamang. Sinubukan ko rin kay Inday kung babagay din ba sa kanya ang mala Kathryn look in my DIY version. Nag-start po yung panggagaya namin sa kanyang outfit back in as Ali Fajardo, one of the inspiring movies entitled Too Good to Be True, aniya. Until nung nagka-award siya sa Korea, which is nakaka-proud of course, kinuhanan ko rin si Inday na kalok ni Kathryn, and lastly nung ABS-CBN Ball na sobra nga namang kinabog ni Miss Kath ang lahat na nakatungtong sa red carpet ay naisipan kong ipag-aya na rin kay Inday, pagbabahagi pa niya. Hindi lamang ang mga trending fits ni Kathryn ang pinaggayahan at inaura ni Baby Eunice sa social media, gumawa rin sila ng ilang inspired looks sa iba't ibang famous celebrities tulad nina Janella Salvador, Andrea Brillantes, Anne Curtiz, Pia Wurtzbach, Heart Evangelista, Kylie Padilla, at pati na rin si Vice Ganda. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.